Hello mga kasari! Magandang araw sa ating lahat. Kumusta? Full stock na ba ang ating sari-sari store? Kasi nga ilang araw na lang, papalapit na ang Pasko mga kasari. Dito sa aming tindahan, check natin. Ayan. Medyo okay-okay na ngayon kasi naka-grocery na si Ate Rose ninyo. Ayan. Full stock na yung ating mga dilata, pati sa mga item na nakasabit. Ayan. Dami na tayong stock ngayon mga sisi. Pero dito sa harapan, kung napansin nyo, yung space na yan ay medyo bakante pa siya na dapat sana ay may sinasabit na ako dyan ng mga laruan na pangbata. Kaya lang hindi pa kami makaalis ni Kuya Dave kasi ngayon ay November 29. May live po tayo ngayon sa grocery. Mamaya po 4 p.m. ng hapon. Baka mga sisi gusto nyong manood kasi nga may mga parapol po si grocery at malaki po ang mga papremyo. Baka isa kayo sa mga maswerte na manalo sa grocery. Kaya panoorin nyo yung live namin November 29, 4 p.m. po. Ayan. So, okay pa naman yung tindahan ni Ate Rose. And share ko lang sa inyo, kahapon pala nakabili kami ng itlog. Ayan mga sisi, bili na tayo ng itlog kasi ubusan ang itlog kapag Christmas kasi maraming gumagamit ng itlog. So nakabili kami ng 15 trays ng itlog. Ang price nito ay 7.80. Ito ay extra large. Parang jumbo na siya mga sisi. Benta namin is 10 pesos kasi nga itong tray ay binibili pa namin to doon sa farm. 3 pesos ang isa. Kasi hindi pwede kaming bumili ng itlog na magdala ng tray. Walang tray talaga bago yung tray kada bili namin. Kaya benta namin ng itlog namin ay 10 pesos. Okay, so dito tayo na party sa bandang dulo ng aming tindahan. Pagpasensya nyo na, makalat ang aming sari-sari store. Dito na party ay ang aming Tanduay na long neck. Yung 750 ml. O diba, hindi pa nga nagpapasko, ubos na. Wala na kaming Tanduay na long neck. May natira, ito ay litro na yan mga sisi. O diba, sabi ko sa inyo, dito sa lugar namin, ang mabentang alak ay ang Tanduay. Kaya ngayon ay ano pa lang, November 29, ubos na yung aming long neck na Tanduay. So bukas siguro pupunta yung ahente namin, kukuha tayo ng mga ilang box. Meron naman dito pero Tanduay, ano to mga sisi, light. Ayan, yan. Tanduay dark at saka litro pa rin yan. Okay, so share ko lang sa inyo yung mga napamili ko sa grocery nung Lunes. So, nung araw na ngayon, Miyerkules na, hindi pa na-open ni Kuya Dave. I-open natin yan. And sa mga alak ko, ayan, meron pa naman, pero yung long neck lang na Tanduay ang wala. Walay na mga sisi ko. Okay, so yan mga sisi, ito'y 3 days na, hindi pa namin nabuksan. So, bubuksan natin ngayon, meron pang dalawa. Ayan, gagamit tayo ng cutter. Kailangan lang na dahan-dahan para hindi masali yung item na nasa loob. Ayan, tapos ito pa.
Yan. Okay, so may isang box tayo dito ng Lucky Me Chicken mga sisi. Benta natin ng 12 pesos dito sa lugar namin sa Mindanao. Okay, so itong isang box, hindi lang ito na-open ni Kuya Dave ngayon sana, kaya lang masakit yung tiyan niya. So umalis siya ngayon para bumili ng Hydrite kasi naubusan kami ng Hydrite mga sisi ko. So tapos kahapon, hindi dito na display kasi si Kuya Dave ay umalis. Tapos busy din si Ate Rose ninyo. So ngayon, need na talaga itong buksan para ma-display natin. <laughs> Ayan, kumuha tayo ng isang dosena ng ito, tomato sauce na Filipino style. Parang 18 yata yung benta ko nito. Ayan, check ko pa. Tapos isang pack ng crispy fry. Ayan. And itong tomato sauce na original. Tapos, nag-add na lang din ako ng mga magic sarap, mga sisi. Tapos, Max. So, magkano ba ang benta ng Max sa inyong lugar, mga sisi? Dito sa akin ay piso pa, piso pa din. Ayan, tapos, nag-add tayo ng mga noodles na original kasi minsan may maghahanap nito. And, syempre, Skyflakes. And, ano pa tong ito dito sa ilalim? And meatloaf. Ayan, mga dilata sa ilalim, mga sisi. Tapos, kumuha na lang din ako sa kanila pansamantala ng Pampers na XL kasi hindi ako nakabili ng XL na size na Pampers. Buti na lang meron si Grocery. Kaya lang hindi siya yung maramihan, yung malaking pack. Pero sige na lang, at least kung may maghanap, meron tayong maibigay. Yan yung pinaka-sikreto talaga mga sisi na hindi tayo maubusan ng stock sa ating sari-sari store. Liquid na Ariel, benta natin ng 16 pesos. Siguro, kumuha ko ng apat lang siguro nito mga sisi. Ayan. Apat. Tapos ito oh, Joy na may plus 1 siya. 13 ang benta ko nito. And itong mga Downy, 8 pesos. Tapos, Jumbo na Tide, benta natin ng 16 pesos kasi mahal na ang Tide ngayon. Ayan, next ay may soju si Grocery. So, kumuha tayo ng tatlo lang muna kasi gusto kong tingnan kung ano yung flavor ng kanilang soju. Ayan. Next, tatlo lang muna yung kinuha natin. And Mentos. Ito, Mentos, benta natin ng 5 pesos each na. Ayan, dalawa yung kinuha natin. Bear Brand. Tapos, itong swak. Kumuha tayo ng limang tie ng swak. And meron tayo dito Youngstown and corned beef na maliliit. Ayan, at least nabuksan ko na siya. So, madali na lang siyang i-display. <laughs> Ilang araw talaga mga sisi, no? 3 days bago nabuksan ang item ni Grocery. Pasensya na kayo sa aming tindahan ngayon. Medyo makalat pa kasi super busy po talaga ang ating tindera ngayon. <laughs> Tapos sa mga school supplies, kahit na Anong ano na ngayon, November 29, ayan, humaharurot pa rin yung benta ng ating mga school supply. So may bibilhin ako pero hindi na muna ngayon. Unahin muna natin yung mga pangbatang mabentang item para sa mga kabataan pala kasi ilang araw na lang. 25, siguro 25 days to go, magpapasko ng mga sisi ko. Kaya kailangan ay full stock na talaga yung ating sari-sari store. Ayan na, nauutal o nabubulol si Ate Rose ninyo. So ayan mga sisi ko, pumasok na tayo dito sa bahay. Napakalakas po ng ulan. Kanina nagbaha pa po dito sa labas. Buti na lang tumila na yung tubig. Pero sana hihinto na yung ulan kasi nga pag hindi hihinto ang ulan mga sisi ko ay babaha ito dito kasi ito yung main road. Ayan. Ito yung main road ng subdivision kung saan ako nakatira. Ayan. Aapaw po ang tubig dyan. And kasama ko ngayon si Pupoy. Ayan, takot sila sa ulan. And si Maki andoon naglalaro. Makmak! Hello, Mamak! Hello din, Pupoy. Hoy! Hoy, hello, Poy. <laughs> Naglalaro sila ang mga sisi. Hello, Makmak! Mak, ano laro mo, Mak? Maki! Popoy! Ayan, dito lang kami sa bahay. Ayan. Tapos si ate niya, yung tulog si ate niya kasi kararating lang galing sa school. And time check is 6 p.m. na mga sisi. Ayan yung tindahan namin, nakaharap doon. Tapos, ito yung ano sa likod ng tindahan namin, may mga soft drinks na mga walang laman. Yung iba naman ay may laman, nakararating lang kanina. Tapos may mga box dyan na yung mga walang laman dyan namin nilalagay para madali lang siyang itapon kapag may basura na dadaan. Yung iba ay binebenta po natin. So ito yung sitwasyon dito sa paligid namin ngayon. Umuulan po mga sisi and maraming maraming salamat sa panonood. Bye for now. Love you all.